Wala namang gasgas eh.
A few moments later.
Punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room.
Naku, dapat di mag mabilis, hindi pala kayang lumiko. Tingnan mo, di nangyari sa'yo. Talaga eh, doon galing oh. Pangatlo. Anong motor yan? Bilis, mabilis. Tandaan lang. Pag hindi ka mag-iingat sa lugar na to, ilang beses na sinasabi ni Val, mag-ingat kayo sa lugar na to, no? Ah, kasi pag mag-banking-banking side tuhod kayo dito, may paglalagyan kayo. Maring maka uh, bunggo pa kayo sa mga kasalubong nyo sa part na to. Ito yung ano dito eh, uh, front accident. So, yan. Payo lang ni magminor. Pagdating sa kurbada, nang maiwasan talaga yung mga ano, mga disgrasya, no? So, makapangdamay pa tayo ng iba. Kanina may Honda Click kanina sumimplang. Puti ka mo, wala siyang kasalubong. Eh, paano kung meron na sasakyan? Eh, makapangdamay na naman siya. Yan. Kaya, yun. Yun lang naman pa.